Teka, ba't nakahiga? Okay lang yan. O yun, good day. Panibagong scoop na naman, no? So, pakita lang natin kung paano ba magkabit ng pinto. Hindi kasi natin napakita ng ayos dun sa una nating vlog. So, eto nakabuo na. Meron kaming ginawang PVC na pinto. Actually, medyo kakaiba siya, no, PVC. Pero sa unang try namin, subukan namin dun sa pinto namin sa baba, ganyan din. Umubra naman kahit PVC lang siya, no? Tsaka, dalawang magkasaping PVC. Oh, dalawang 3/4 yan, 18 mm, para makuha natin 1 and 1/2 na standard na kapal ng pinto. <clears throat> O, paano ikabit sa bakal na bisagra. Meron din kami dito. Improvise din na bakal na bisagra. Medyo maselan yan, bakal at saka PVC. O, tanong natin. Gamit ang, ano ba to? Yan, mga bisagra na. Meron dalawang klaseng bisagra dito. Isang maliit, isang pang malaki. O, ito, gamitin natin sa malaki. Ito, gamitin natin sa maliit. 2.5 ang kapal. Ito 2.0. O, may mga klase yan, oh. Makikita mo naman dito. Yan. Kung pipili kayo ng bisagra, siyempre kung gusto nyo yung matibay, mas makapal. Meron pa yung mas yung nabibili kasi sa hardware, medyo ordinary, no? Ito ay stainless na, tas medyo makapal. Tapos tignan nyo to, doorknob na Yale, na hindi siya nakapak ng maganda, kaya mas mura. Halagang 300 plus na nga ata ito, no? So meron ka ng Yale na doorknob, or ordinary lang siya. Pero okay na kasi Yale, eh. Medyo may brand. Kakabit natin yan. Tingnan natin kung anong kalabasan nito, ano? Dito sa bakal na hamba. Napinturahan lang eh, pero bakal yan. Mag-welding pa tayo. Tapos may tiles na. Paano ngayon yan? O yun, nililinisan muna niya. Tapos kakabit natin. Okay?
Finishing journey.
So, tignan nga natin kung anong mas maganda. Ito makapal, pero makipot. Ito medyo manipis, pero mahaba. So, tingnan natin kung anong para lalagay natin para sa malaki at saka para sa maliit. Pero kasi ito maliit. Malaki.
Buksan natin to. Tingin lang natin. Yun, so ayan, nabuksan na natin. No? Nagulat ako sa laman. Talaga namang, itong isa, tingnan natin. Tingnan mo to. 2.0, ito ah. 2.0 na kapal, tsaka 2.5. Pero tingnan mo naman. Na ma-focus. Grabe naman kapal na ito kung diferensya dito. Malaki na yung diferensya sa 2.0. Heavy duty. Ito 2.0. Oh, ay ma-focus. Yan. Yan. Malabo ah. Tapos, ito. Oh, di ba? Kapal. So, itong makapal, although makipot siya, wala naman siguro kaso yung tornilyo lang naman. Ito yung natin lagay sa malaki. Kasi makapal eh. Hindi siya makukupi. Basta-basta. Itong medyo manipis dito sa maliit. Yan, maliit. Malaki. Tsaka, napansin mo, ayan o, soft. Soft siya smooth siya smooth yung ikot niya. Pareha sila. Smooth yung ikot. So, hindi ito siguro ingit-ingit. Anti-ingit-ingit. Ano, hindi siya, ano, umaalog. Kasi yung tornilyo, oh, yung mga tornilyo niya. Mas mahaba na yung tornilyo kumpara dun sa nabibili sa hardware. Kaiikli niyan. Kala mo pang tornilyo ng pang-cabinet ibibigay sa'yo. So ito, ano lang naman to, mas quality. Huwag nyo nang tipirin kay masela ng pinto. Yan, stainless na soft close. Okay, paano natin kakabit dito? Sukatan muna natin doon mula sa taas. Ay, parang linisan muna niyo yung pinagmasilyahan. <laughs> Yan. So, yan. Kinat ko kasi, nagkuha ko yung metro. <clears throat> Mula dito, sukat lang kami ng 15 cm para sa ibabaw. Tapos, mula dyan, 25 cm naman ngayon. Kailangan magkadikit yung ano, magkalapit yung nasa ibabaw. Kasi dito lahat ng strap sa ibabaw ng pinto. Ito, ilalagay namin sa ibabaw, no. Tapos, sa ilalim, 15 cm din. Tapos, gitnaan na lang natin yung dalawang bisagrang yun. Yan, para balanse. So, ganyan kalabasan yan. Ayan, dalawang bisagra niya. Pero dito natin kakabit yan, ha. Para lahat ng bigat sa luna nasa ibabaw.
Ang ganda naman. Pero gagatlaan pa natin to. Tingin ko. Kaya makapal tong ano eh. Makapal tong bisagra natin. Oh. Gagatlaan natin, no. Pero guhitan muna natin ng guhitan. Na? Sentro to ng ano ah, ng bisagra, yung 15 cm. Yan, tapos na natin guguhitan. Ito lang yung sentro. Hindi na natin ginuhitan ng ibabaw tsaka ano. Huwag natin masyadong ilagay sa dulo para hindi naman pumapaypay. Lalo na PVC to. Okay. Yan, naguhitan na natin. Oh. Kung paano natin siya ginuhitan, yan, kinuha lang yung sentro ng 15 cm. Ganyan lang. I-sentro mo dun sa bisagra din. Tapos tsaka natin guhitan dito. Ano lang, sa lahat. Tapos tar mong ganyan. Tapos guhitan. Ngayon, kakaltasan natin ito kung gaano kakapal itong plate na to. 3.5, 2.5 mm. Problema, wala tayong router. Paano natin kakaltasan? Mano-mano na lang. Upurin lang naman lahat na to kay kita mo naman halos agad na. Putulin na natin lahat yan. Tingnan natin. Ay, hindi kita. Yan, nakaltasan na namin, no, yung ginuhitan ko kanina. So, meron pala kami ditong ano, maliit na router na ganito, ubra na. Although kasi PVC to. Kaya ano, malambot siya dito eh. Kaya umuubra na. Tapos tignan nyo. Importante magpares lang sila ng lapat na ito. Ngayon, kakabitan muna natin lahat ng bisagra to dito sa may pinto. Tsaka natin siya isusukat dyan sa butas. Kasi importante na maplastar muna natin bago natin i-welding. Para malaman natin kung sisikip ba o luluwag. Para sisikip ba? Hindi naman pala luluwag to. Masikip lang. <laughs> Ayan. So, kaltasan muna natin lahat. Ganito to. May guide din kasi to. Nga, ganun lang namin. Oh. Isa lang kasi kamay ko. Tansyahan nga lang. Tsaka ano, huwag palagpasin sa guhit. Ayan o. Ewan ko kung ubra sa kahoy ito. Pero umubra naman dito sa ano eh, PVC. Malamang ubra din yan sa kahoy. Okay, kabitan muna natin lahat ng bisagra.
O, ayan, nakabit na natin yung bisagra. Ba? Na-plaster na rin natin. Ang kaso, ayan, nakangat din natin. May pangangat tayo ng pinto eh. Ito yung pangangat ng tiles, ginamit natin pangangat ng pinto. Para sa clearance sa baba. Ang kaso, ito mga ma-encounter nyo sa pagkakabit ng pinto eh. Dito okay na. Yan, sakto na yan. Lapat na lapat yan. Ba't itong isa? Pagdating dito, ayun na. Sinasabi sa hula. Lalo na dito. <laughs> Ayan na. Humiwalay ng todo yung ano, hamba. Ito, pantay na dito, okay na eh. Kaya tingnan natin yung siwang parati kung pantay. Pantay na dyan. Pantay na doon. Ang kaso, ito talaga. Kung paano gagawin natin, either sapian natin yung hamba or yung pinto. O hahanap tayo ngayon ng pansapi para hindi na natin, instead na ilubog natin yung bisagra nakakaltas, hindi, sasapian natin palabas. No, ito kaya pa ba? No, kaya naman yata makabit kahit ano, malayo siya. O, tignan natin. Ano, naiikot naman yung bisagra. Yun nga lang, pilit. Ang layo. Ito, ilalapit natin ng konti. Ito kaya pa. Pag inurong, yung kung nakikita nyo. Ito kaya pa ito. Okay, gawin natin. Ito, sobrang layo. Para tayong pangkaltas. Tayo pangsapi. O, nakabit na namin. Ano, na-plaster na uli namin, no? Kaya lang, ang ginawa namin, <laughs> hindi na, imbis na doon sa may kaltas namin ikabit. Dito na lang sa ano, sa walang kaltas. Yan, pwede naman yan. Imbis, wag na dun sa may kaltas. Dapat kasi hindi ko muna kinaltasan. Pinastar ko muna eh. Oo, ayan. Ito, kaya pa naman yan. Bubuka lang konti yung ano. Hindi niyo kita yung loob eh. Yan. Ito kaya na yan. So, imbis na kaltasan, wag na lang. Inangat na lang namin konti. Okay lang naman yan. Tapos, welding natin to dun sa hamba. Guguhitan natin yung bisagra para may palatandaan tayo. Guhitan natin yung ibabaw, kahit yung ibabaw lang. Sana lang abot. Ito, guguhitan ko to sa kanto. Pero natin. Guhitan na natin ito lahat.
Ayan, guhitan natin itong hamba. Kung hanggang saan siya inabot. Ayan, mismong hamba. Tsaka itong bisagra, kung kaya mong guhitan yon. Yan, naguhitan naman. Ganun din sa ilalim. Hanggang saan inabot. Tapos kung kaya mo guhitan din yung ilalim. Ayan, naguhitan naman. Tandaan mo lang. Basta matulis yung ano mo, lapis mo, maguguhitan mo yan. So, guhitan natin sa lahat. Ah, guhitan ko muna to. Yan, so naguhitan na natin. Dito yung pwesto ng bisagra. Yan, ibabaw at saka ilalim. Kita ba? Yan. Ibabaw tsaka ilalim, naguhit. Ngayon, tatanggalin natin ulit. Ito, hindi ko pinix pa yung mga tornilyo. Dalawa muna. Tanggalin natin uli yung bisagra. Yan. Tawag doon, pinakita natin sa ibabaw, di ba? Yun ang itatapat natin ngayon dito. No? May guhit yan sa ibabaw, itatapat natin sa kanto dito. So, ibabaw muna para may pwesto natin. Tingnan natin kung may nagbago sa mga gitna. Kapag naikabit natin ibabaw, ititesting muna natin. Okay, testing. Kaya? O yan, o, tinapat ko yung guhit na yung ginuhit natin kanina dito sa kantuhan, yung ilalim. O yan, pantay na sila. Ngayon, tsaka natin ito bibilugan. Kasi dyan tayo mag-welding. Eh, may pintura. Kakaskasin patuloy natin ito ngayon. <laughs> Kasi may pintura na. Hindi natin, mahirapan tayo mag-welding yan kapag may pintura yan. Ayan, ito yung kakaskasin natin. Matapat naman na to. Ayan. Kaskasin natin ngayon yan. Ng mano-mano grinder. O yan, kinakabit na namin yung ground. Doon muna sa walang pintura. Tapos, yan, kinaskas ko na, no. Medyo malaki yung kaskas ko kaysa sa bilog. Tapos, ginuhitan ko na lang uli nung nakaskas ko na. Para alam ko pa rin kung saan nakapwesto. Tapos, dyan natin ngayon yung welding. At sana walang magbago. Ayan. Tagal na. So, yan, 1-0, no. Kaya lang, dahil stainless nga pala to, madali siyang umitim.
Tsaka may specific talaga na welding na pang welding. Pero mawe-welding pa rin naman yan. Matibay, no? Winweldingan ko na lang din dun sa ano. Yung nga lang, kanda sunog-sunog yung pintura dun. So, hahasain na lang natin to. O yan, dahil na-welding na natin, ang unang ikakabit natin, itong bisagra dito. Kapag kakabit ng bisagra, pag may welding na to, ibubukas lang natin, tapos ibalik natin dun sa pinagtornilyuhan niya. No? Yan. Tapos maganda na may pangkalso kayo sa ilalim. Ito kasi may pangkalso kami ng tiles. Kaya medyo madali para sa amin magtapat sa butas. No? Yung iba, plywood lang sa ilalim, okay na eh. Pero ito yan. Tutornilyo natin to, tapos i-testing natin sa kaya niya yung buhatin, maski isa pa lang yung tornilyo niyan. Na-experience na namin yan na isa lang nakakabit ng bisagra. Tapos pinaplastar lang namin. Huwag lang masyadong malikot, ha? Pa-plaster lang namin pa ano, pa sara. Kasi yan natin kung nagbago yung pwesto sa ibang bisagra natin. Ang kaso nga pala nung winelding namin, no, dahil nainitan, nawala yung pagka soft open close niya. Konti. Pero meron pa rin naman konti. Ito, hindi kagaya nito, sobrang soft pa. Yung nabawasan. So, tornilyo natin to. Tapos testing i-plaster. Nung nag-welding nga pala kami, naglagay kami ng mga plywood dun ah, para hindi masunog yung tiles natin. Susunog kasi yan eh. Oh, ito, tornilyo. Yan, tatlong tornilyo. Tapos dahan-dahan natin ngayon isara. Tingnan natin kung may diferensya. Buka lang natin to. Tapos sunod natin ikakabit itong ilalim. No? Para magkaalaman na. Ito, madali na lang itong gitna eh. Hindi na natin tatanggalin yung bisagra. Diretso na natin i-welding. Kaya yung umpisang bisagra sa taas, yun lang ang mahirap ikabit dyan. Tapos ito, alignment sa ilalim. Tapos ito, sasabay na lang yan. Okay. Ayan, tignan mo. Nabubukas na namin. Oh, pero nung nasara namin, ayan, tingnan natin kung nagbago yung guhit. Medyo bumaba ng konti ah. Pero minimal lang yan. Parang doon pa rin naman, di naman nape-perfect nga yung pagkakaweldingan na eh. O yan, tuloy na lang natin to. Sunod natin kakabit yung ilalim. Okay, din. Pero yan, kabit, welding lang muna natin yung isang butas, tapos testing natin uli isara. Para malaman natin kung may palpak. Pag may palpak, madaling tanggalin. Saka spot-spot pa lang naman yan eh. Tatanggalin natin fly. Pasa natin muna eh.
Pangit ang pagkakaano.
Oh, sige, sara.
O, di ba? Maluwag. Tumatalbog pa. O, ayan. O, yung sunod, tuloy-tuloy na yan. Yung mga butas na dyan. Yeah, ganun lang natin to. Tapos mamarkahan. Kaskasin yung pagwe-weldingan. Tapos, welding. Kaya tuloy-tuloy na to. So, ayan. Na-welding na lahat. Ito, ano ba yan? Uling. Ito, ipipinturahan na lang natin ulit. No? Tapos, dire-diretso na lang na welding yan eh. Ito ngayon, oh, testing natin. Oh, diba? Smooth na smooth. Up. Oh, tumatalbog pa pabalik. <laughs> Tapos, hindi umiingit. Pag umiingit yan, ibig sabihin lumalaban eh. Tsaka ano, pag pilit isara, pag pilit yung parang ayaw masara ng todo, napilit lumalaban. O, ibig sabihin, pilipit yun. Ito hindi. Ano pa naman, oh, malambot na malambot. Tsaka titignan nyo yung siwang paikot. Yan. Oh, pantay nga ba? Kailangan yung siwang na ito sa ilalim, kaparehas ng siwang sa ibabaw. Ganun din yun. <clears throat> Yan. Although dito nag-iba. Hindi naman maiwasan kasi na mawala sa kung hulog yung hamba, pero konti lang naman. Kaya okay lang. <clears throat> No? Ayan. Doorknob. Tsaka na lang. Separate video na lang natin yan, ha. Kay ano din ang doorknob. Critical din ang doorknob. No? So, same process na lang din dun sa kabilang pinto. Ganun lang din naman yan. Paulit-ulit lang naman yan. At sa mga susunod pa nating video, no?